So, sandali sir, babalikan kita. So ito guys, yung uh, dito nga ito to, sa Barangay eight. Ito po yung uh, lugar na napakaganda pala guys, oh. Ang ganda. Ayan, ito po ay Moriones. At napakaganda ng area kung mapapansin natin, para siyang uh, parke. Park talaga guys, ang kulang na lang dito bench, no, para po pwedeng uh, mag-picnic-picnic dito yung mga ano, yung mga kababayan natin na mga taga Moriones diyan. At ito, sabi nga ni chairman, siya yung nagpapintura na nito guys. So siya na yung uh, nagpaayos nito, nagpapintura. At ito namang uh, ano na to, uh, flooring na to ay D P W H. At D P W H din ang nagtanim nito. At uh, kasi uh, nasira daw po kasi itong area na to nung ginagawa yung creek. Tapos ang sabi ni chairman ay ayusin na lang para naman hindi uh, masagwan tingnan. At ginawa nga daw ni chairman ay itinuloy niya na ang gawin, inayos niya na. Ayan, at ang maintenance nito ay sagot na ni chairman. Ayan, no? So yun na nga guys, ang ano natin, ang concern is uh, nakapagpatayo, nagtatayo dito na ngayon ng mga uh, housing, housing ng uh, mga kagawad at mga barangay official na ito naman ngayon yung project ngayon ng city engineer para naman ay i-demolish. So ito nga na guys, nag-umpisa na nga uh, i-demolish itong uh, kabahayan dito dahil yung iba ay inuumpisahan na pong may mga nag-uumpisa pa pong magtayo ng uh, bahay. So yon. At ang sabi nga ni chairman dito, may papel sila na ito turn over daw dapat sa kanila ng D N R itong area na to. So yun nga po yung uh, may hard copy po kanina na pinasirox ko lang. Gusto ko ring makita at mabasa.
Sir, na mga halaman na ito turn over niyo, ito turn over.
Ito yung mga halaman na to ay si chairman daw po ang nag nag-ayos.
Yung ito turn over po, sir, yung
Ah, ito yung ito turn ito lang po ito turn over sa inyo.
kasi ito lang asa.
So hindi po yung area na to.
Ay, hindi po.
Okay, so mali para maliwanag chairman. Ang ito turn over sa inyo itong mga halaman, yung area na to.
Yung mga halaman o, na i-maintain daw namin yung ano.
Oo, pero itong ano na to, itong area na to is uh, pribado sa inyo, parang parang ganon. Okay. Then ito nga na guys, uh, ito na yung ano, yung uh, dinimolish na to kahapon, di ba sir?
Opo, opo.
Oh, ito, ito, ito kasama na to sa dinimolish guys kasi nga nag na-extend na dito po yung yung housing. Ayan yung housing. At uh, sariwa pa naman guys, so hindi pa naman Sariwa pa.
Kanino ba ito na ano nakaposte ito?
Kaya eh, tinatanggal nila yung ano, yung marirecover pa nila na bakal dahil uh, binigyan po sila ng ultimatum ng uh, City Hall. Binigyan po sila ng seven days para po sila na po yung kusang magbaklas para ma-recover naman po nila yung materyales na po pwede pa po nilang pakinabangan. At ayan nga, nakikita natin yung mga residente na isa-isa po nilang tinatanggal yung mga bakal. Ayan, sila na po yung self-demolition na po. Sila na po yung self-demolition. Ano. Ayan. So I hope na ito ay uh, siyempre uh, win-win naman situation ito. Lahat naman tayo biktima. Kung sakali man na uh, uh, sabi nga na ni chairman is lalapit daw po siya kay Yorme para personal pong makausap si Yorme doon sa seven days na binigay sa kanila. At kung ano pa po yung po pwede mapag-usapan. Yun, yun guys, at uh, antabayanan natin yan ano, kung ano po yung yung uh, solusyon na gagawin ano, dahil uh, ito nga po yung kabahayan guys, oh. Ayan. Bato na at uh, ito nga may future pa na bubuhusan na lang ito. Oh. Bubuhusan na lang. At ito, second story na po yung yan yung ano na yan. Yan, second story na. Ayan. So ayon din kay chairman, dati raw po hindi nadadaanan itong lugar na to. At ang uh, nung siya po ay naupo na, nagkar, ano na, na-open na po yung lugar po na yan. So ito nga guys, oh, napakalaki. At ay talagang ano, bato. Talagang building na po ito, building. So isa po ito sa mga uh, na binigyan ng palugit ng pitong araw. So ito, simula rito doon sa uh, nag-start tayo ng nag-vlog hanggang doon po sa may kubol na yon. Yon, hanggang doon sa may kubol na yon ay kasama po subject for demolition. Yon, subject for demolition at binibigyan lang sila ng seven days para tanggalin lahat ng mga nandirito. So ibig sabihin, clean the area. Yan, i-clean daw po itong area na to guys. Ito yung ano, yung barangay hall ng uh, Barangay eight, Zone one. Bagong tayo lang din po ito guys. One year pa lang daw mahigit. So dati-dati, yung ginagamit nilang barangay ay ayon yung kulay blue na yon na container. So dating container, eh siyempre medyo may edad-edad na rin daw si chairman, kaya ang naisipan niya ay nagpatayo na lang ng konkreto.
So, yan. So, anong ginagawa ngayon doon sa taas, sir? Anong
Bali yung opisina ko yan. Pwede mo umakyat ka, sir?
opisina?
Pwede mo tingnan?
Ah, okay na, sir. Huwag na lang.
Uh, diyan ako nag, ano, dito yung secretary treasurer.
Okay na lang. Ah, okay. Yung tanggapan.
Opo, yung mga ano ng tanod.
Oo. Oo, yung mga... Okay. Wow.
Dahil lang siksik, siksikan eh.
Oh, chiksikan na.
Pag may mga bisita kagaya nito,
So, malaki yung, malaki naman yung place, guys. Na, ano na, hard copy.
ano, ano mga kay, ano, paano mo nga, ikaw na nga ang gagawa.
Para i-ano natin, ipakita na.
Ikaw na nga.
So, ayan guys. So, yun. Ito yung, ano, ito yung pinakadulo. So, seven hundred meters. Tama ba ang aking, ano? Yan, seven hundred meters po ang lawak ng uh, lupa, guys.
Ako sa tingin ko nito, hanggang haba lang.
<coughs> Na yung haba.
Haba lang.
Yung haba.
Kasi ang square nito malaki.
Oo.
Sakop ng eight.
So, malaki. Malaki-laki ito. At mahaba-habang area po ito. Kaya makita naman natin dalaw. Napaka-stable na yung kanilang building dito. Ayan. At bumabaha nga rin daw po dito, sabi nila kapag ka umapaw itong ano na to. So may mga set pile pa rito, no, na, na ano.
Ito, gagawin pa ito, sir.
Gag ah, hindi itutuloy pa po pala rito.
Under, ano pa ito ng D P W H?
Ah. So may nakikita pa tayong set piling dito, guys. Ibig sabihin hindi pa pala tapos.
Ito, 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 ito. Ito ang dating daanan.
Ah, okay. Ah, ito yung tulay.
Hindi, itong daanan, ho, sinara na lang namin.
Oo.
Pero ito may tulay dyan.
May tulay.
Papasok dito.
Paano po?
Doon.
Doon o dito?
Doon.
Ah, okay, doon.
Tapos tulay papunta rito.
Ah, okay. Ah.
Yung hard copy lang ng ano. Hindi, yung ano. Yung before and after. Kaya nga yung ano.
Oo.
Ano sino?
So, yan guys. Ayan, so ayan guys. Ayan sila sila chairman. So, salamat guys. I hope na ano no, na antabayan natin yung pag-uusap nila ni Yorme kasi ang sabi nga ni chairman ay uh, sasag ano sasadyain nila si Yorme sa City Hall kasama yung kanyang mga barangay kagawad. So, salamat guys ng marami sa pagsama sa atin. Update natin to lagi. At kung ano mangyayari sa seven days, kung sila po ba ay pagbibigyan o sila po ba ay uh, paaalisin, mananatili o tuluyang papaalisin. So, antabayanan nyo yan guys ha. Antabayanan nyo yan. At uh, aanuin natin to. Hindi natin bibitawan to. Titingnan natin kung anong magiging sitwasyon nitong uh, Barangay eight. Salamat po.